Isipin mo ito. May edad ka na, tatlumpu't lima, baka apatnapu't lima o animnapu't lima. Tuwing umaga, nagigising ka, pumapasok sa trabaho, kumakain, nakikipag-usap sa mga tao. Ngunit sa kaibuturan mo, alam mong hindi ka talaga nabubuhay. Nag-e-exist ka lang, pagod ka, pero hindi mo alam kung bakit. Matatag ka sa buhay, ngunit hungkag ang kaluluwa mo. May kasama ka sa buhay, pero wala nang tunay na koneksyon. Gumagalaw ang lahat na parang naka-autopilot, na para bang matagal ka nang naglalakad, na parang tulog sa sarili mong buhay. At isang araw tumingin ka sa salamin, may nakatinging estranghero pabalik sa'yo. Mapurol ang mga mata, mabigat ang mga balikat, may tinig sa loob mo na bumubulong, "Nasaan na ako?" Ngunit ang nararamdaman mo ay hindi lang problema ng makabagong mundo. Si Marcus Aurelius, ang pinakamakapangyarihang tao noon, minsang sumulat sa Meditations, gaano karaming gulo ang naiiwasan ng taong hindi tumitingin kung ano ang sinasabi o ginagawa ng kanyang kapitbahay. Si Seneca, isa sa pinakamayayamang lalaki sa Roma, umamin na nakipagbuno siya sa pag-aalala, galit at sa pakiramdam na unti-unting nauubos ang oras sa kanyang mga kamay. At si Epictetus, isang alipin na naging pilosopo, nagturo na ang kalayaan ay hindi nakukuha sa pagkakaroon ng lahat, kundi sa pangangailangan ng mas kaunti. Tatlong lalaki, tatlong landas, isang walang kupas na katotohanan. Kung naliligaw ang isipan, magsimula sa isipan. Kung marupok ang katawan, magsimula sa katawan. Kung hungkag ang puso, magsimula sa puso. Tatlong mabibigat na batas, tatlong daan, para muling buuin ang sarili. Tatlong antas ng muling pagsilang. Ito ang tatlong Stoic rules na bubuksan natin ngayon. Mga prinsipyong kayang buuin muli ang buhay mo mula sa loob palabas. Ngunit lamang kung sapat ang tapang mong isabuhay ang mga ito. Magsimula tayo. Rule one. Ayusin ang isipan. Minsang sumulat si Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa iyong isipan, hindi sa mga pangyayari sa labas. Unawain mo ito at matatagpuan mo ang lakas.
Ngunit ngayon, karamihan ng tao ay isinuko na ang kapangyarihang iyon. Hindi na sa atin ang ating mga isipan. Ang mga ito ay pag-aari na ng ingay, balita, social media, at walang katapusang paghahambing. Nag-scroll tayo, nagre-react, kumukonsumo, hanggang sa tumahimik ang panloob na tinig na minsang gumagabay sa atin. Naging battlefield ang isipan mo at hindi mo man lang napansin ang pagsalakay. Una, i-detox ang isipan. Hindi mo mabubuo ang bagong buhay gamit ang luma at laspag na mga kaisipan. Hindi mo pwedeng pakainin ng basura ang utak mo at umasa ng kalinawan. Tulad ng malakas na katawan na hindi uunlad sa fast food, ang matibay na isipan ay hindi uunlad sa mental garbage. Kaya ito ang hamon, pitong araw. Sa unang tatlumpung minuto ng bawat umaga, pakainin ang isipan mo ng katotohanan, hindi kalat. Magbasa ng pilosopiya. Basahin ang buhay ng mga taong nalampasan ang imposibleng pagsubok. Pag-aralan ang mga kasanayan na nagpapatalas, nagpapakalma, at nagpapalakas ng loob. Huwag mo itong tawaging pagbabasa, tawagin mo itong training. Dahil ang isipan mo ay alinman sa pinakamalakas mong sandata o pinakamasikip mong bilangguan. At bawat scroll, iniisip at reaksyon ang nagdedesisyon kung alin ang magwawagi. Ikalawa, tukuyin muli ang direksyon. Karamihan ng tao ay nagsasabing, gusto kong maging masaya. Gusto kong maging matagumpay. Ngunit alam ng mga Stoic na ang kaligayahan ay hindi layunin. Ito ay bunga ng pamumuhay na may kabutihan. Huwag itanong, ano ang gusto kong magkaroon? Tanungin, sino ang gusto kong maging? Kapag sinabi mong, gusto kong pumayat, nakatuon ka sa resulta. Ngunit kapag sinabi mong, ako ay isang taong nagbibigay galang sa aking katawan, sumusunod ang aksyon sa pagkakakilanlan. Hindi ito simpleng pagbabago ng ugali. Ito ay pagbabago ng pagkakakilanlan. Isulat ito. Ako ay nagiging. Pagkatapos, tapusin ang pangungusap. Hindi ng taong gusto mong maging balang araw, kundi ng taong pinipili mong maging ngayon. Dahil ang pagbabago ay hindi nangyayari sa hinaharap. Nangyayari ito ngayon sa bawat maliit na desisyon mo. Ikatlo, basagin ang di nakikitang bilangguan. Hindi ko kaya.
Hindi ako sapat. Huli na. Hindi ito mga katotohanan, ito ay mga pader. At ang pinakamalupit, ikaw ang nagtayo ng mga ito. Tinawag ito ng mga Stoic na assent, ang pagpayag sa mga kasinungalingang binubulong ng takot mo. Ngunit sa sandaling tumigil ka sa pagpayag, magsisimula kang maging malaya. Isulat ang tatlong paniniwalang pumipigil sa iyo. Pagkatapos, isulat muli ang bawat isa bilang deklarasyon ng kapangyarihan. Wala akong oras, natuto akong unahin ang mahahalaga. Hindi ako matalino. Dinidevelop ko ang mga kasanayang kailangan ko. Huli na, ang bawat sandali ay bagong simula. Ang bawat muling pagsulat ay martilyong tumatama sa pader ng lumang pagkatao mo. Bawat salita ay bitak na nagpapapasok ng liwanag. Ikaapat, ang ritual sa pagsasanay ng isipan. Tuwing umaga, isulat ang tatlong kaisipang nagpapalakas sa iyo at tatlong kaisipang nagpapahina sa iyo. Sa buong araw, saluhin agad ang mga negatibong kaisipan sa mismong sandaling lumitaw sila at palitan ang mga ito ng totoo at makapangyarihang pag-iisip. Sa gabi, tanungin mo ang sarili mo, nakapaglingkod ba sa akin ang isip ko ngayon o sinabotahe niya ako? Hindi ito tungkol sa pagiging positive thinker. Ito ay tungkol sa pag-iisip na may disiplina. Isip ng isang mandirigma, kalmado sa gitna ng apoy, malinaw sa gitna ng kaguluhan, hindi nayayanig ng ingay. Dahil kapag napagtagumpayan mo ang iyong isipan, napagtagumpayan mo ang iyong kapalaran. Kapag kaya mong utusan ang iyong mga iniisip, kaya mo ring utusan ang realidad mo. Kaya sabihin mo ito sa sarili mo, hindi bilang isang quote, kundi bilang isang panata. Ang isip ko ay aking kaharian, at ako ang tunay nitong pinuno. At mula sa sandaling ito, wala nang ibang mamumuno dito kundi ako. Rule two. Ayusin ang katawan. Ang katawan mo ang pundasyon ng iyong kaluluwa, ang sisidlan na nagdadala sa iyong isip at layunin sa buong buhay. Hindi mo mapananatili ang isang matatag na isipan kung naninirahan ka sa isang mahinang katawan. Alam na ito ng mga Stoic libo-libong taon na ang nakalipas. Araw-araw pinapaalalahanan ni Marcus Aurelius ang sarili niya sa pagbangon. Sa bukang liwayway, kapag nahihirapan kang bumangon, alalahanin mong isinilang ka para kumilos bilang isang tao.
Kaya bumangon siya, hindi dahil madali, kundi dahil ang disiplina ang kanyang kalikasan. Una, ang nutrisyon ay disiplina. Hindi basurahan ang katawan mo. Bawat kagat na kinukuha mo ay isang pagpipiliang palakasin ang sarili mo o sabotahihin ang potensyal mo. Bago bawat pagkain, tanungin mo ang sarili mo, ilalapit ba ako nito sa taong gusto kong maging o ikukulong ako sa taong dati ako? Huwag mong targetin ang pagdadayet, targetin mo ang kamalayan. Dahil kapag kontrolado mo ang tinidor, nagsisimula mo ng kontrolin ang buhay mo. Hindi mo kailangang habulin ang pagiging perpekto, kundi ang pagiging mulat. Bawat malay na pagpili ay muling kumokonekta sa katawan mo at sa iyong kapangyarihan ng pagpapasya. Ang pagkain ay pwedeng maging gasolina ng iyong layunin o pagkain ng iyong kahinaan. Mamili ka ng may layunin. Pangalawa, ang tulog ay enerhiya ng karunungan. Minsang nagbabala si Seneca, hindi maiksi ang buhay natin, masyado lang nating inaaksaya. Bawat gabing puyat na ipinagpapalit mo para sa isa pang episode, isa pang scroll, isa pang distraksyon, ay ninanakaw mo mula sa lakas ng bukas. Wala pang nakapagtayo ng kadakilaan mula sa isang pagod na isipan at isang malabong kaluluwa. Ang tulog ay hindi katamaran, ito ay pagpapagaling. Pitong hanggang walong oras kada gabi, hindi bilang luho, kundi bilang ritual ng paggalang sa sarili. Kapag maayos ang tulog mo, tumatalas ang isip mo, umaayos ang emosyon mo, at nagre-reset ang iyong willpower. Protektahan mo ang pahinga mo gaya ng isang mandirigmang naghahasa ng kanyang espada. Dahil nakasalalay ang iyong kinabukasan sa paano mo inaayos ang sarili ngayon. Pangatlo, ang paggalaw ay emosyon. Ang emosyon ay naninirahan sa katawan at ito'y naiipon kapag hindi ka gumagalaw. Kapag kinakabahan ka, maglakad. Kapag galit ka, tumakbo. Kapag naliligaw ang pakiramdam mo, magbuhat ka ng mabigat, huminga ng malalim, damhin mong muli ang tibok ng puso mo. Si Epictetus, kahit pilay, ay nagturo. Walang dakilang bagay ang nalilikha ng biglaan. Kaya kumilos ka araw-araw, kahit dalawampung minuto lang. Hindi mo kailangan ng gym, hindi mo kailangan ng mamahaling gamit. Kailangan mo lang ng disiplina, Umakyat ng hagdan, mag-squats, mag-stretch, maligo ng malamig. Hindi mismong paggalaw ang mahalaga, kundi ang mensaheng ipinapadala mo sa sarili mo. Ako pa rin ang may kontrol. Bawat kilos, gaano man kaliit, ay isang tahimik na deklarasyon ng kapangyarihan. Pang-apat, ang pagsasanay ng kusang paghihirap. Mim. May banal na prinsipyo ang mga Stoic, ang kusang pagtanggap ng hirap upang tumibay. Si Seneca ay natutulog sa sahig upang paalalahanan ang sarili na kaya niyang mabuhay ng walang luho. Si Marcus ay sinanay ang kanyang katawan sa kaguluhan ng digmaan, hindi sa ginhawa ng palasyo. At ikaw, sa tuwing pipili ka ng kadalian, tinuturuan mo ang sarili mong lumabag sa pangako. Sa tuwing pipili ka ng hamon, tinuturuan mo ang sarili mong pagkatiwalaan ang lakas mo. Magsimula sa maliit, uminom ng isang basong tubig pa, maligo sa malamig, tumakbo ng sampung minuto, kumain ng gulay imbes na asukal, maliit na pagpili, napakalaking pagbabago. Dahil bawat kilos ng kusang hirap ay nagtatayo ng tahimik at matatag na paniniwala sa sarili. Isulat mo ito, hindi bilang motibasyon, kundi bilang debosyon. Ang katawan ko ay aking templo, at ako ang tapat nitong tagapagbantay. Ngayon bumangon ka at kumilos ayon dito. Rule three. Ayusin ang puso. Naranasan mo na bang maging hungkag? Kahit mukhang maayos ang buhay sa labas, hindi iyon kahinaan. Isa iyon sa mga tahimik na senyales na manhid na ang puso mo. Nagtayo ka ng mga pader para protektahan ang sarili mula sa sakit. Pero ang mga pader, hindi lang hinaharang ang kirot. Hinaharang din nila ang kagalakan. Sinabi ni Marcus Aurelius, maging tulad ng batong binabangga ng mga alon, nananatiling matatag at humuhupa ang nag-aalimpuyong tubig sa paligid nito. Ang malakas na puso ay hindi iyong hindi nasasaktan. Ito iyong nananatiling bukas kahit minsang nabasag. Una, hanapin mo muli ang iyong puso. Umupo ng tahimik. Walang telepono, walang musika, walang distraksyon. Pagkatapos, tanungin mo ang sarili mo ng tatlong tanong. Kung hindi ako pwedeng mabigo, paano ako mabubuhay?
Ano ang nagpapanggap akong hindi ko pinahahalagahan, pero sa kaibuturan, sobrang mahalaga sa akin? At kapag walang nakakakita, sino ba talaga ako? Huwag kang tumakas mula sa mga sagot na nagpapakirot sa dibdib mo. Ang panginginig na yan ay patunay na buhay ka pa. Isulat mo ang naririnig mo. Dahil ang mga salitang iyon ay hindi lang basta iniisip. Mga bulong iyon mula sa iyong kaluluwa, humihingi na mapakinggan. Hindi mo muling matatagpuan ang puso mo sa paghabol ng kasiyahan. Matatagpuan mo ito sa pakikinig sa katahimikan, sa ilalim ng ingay mo. Pangalawa, bitawan mo ang bigat. Masyadong maraming bagahe ang pinapasa ng puso mo mula sa nakaraan. Galit, guilt, pagsisisi, takot, pagkadismaya, hindi ikaw ang mga iyon. Mga kwento lang sila na paulit-ulit mong pinapatugtog ng masyadong matagal. Minsang sinabi ni Epictetus, hindi ang nangyari sa iyo ang nananakit, kundi kung paano ka tumugon dito. Kaya ngayong gabi at sa susunod pang tatlumpung gabi, isulat mo ang isang bagay na pinapatawad mo. Magpatawad ka ng isang tao o magpatawad ka sa sarili mo. Hindi dahil karapat-dapat silang magkaroon ng kapayapaan, kundi dahil ikaw ang nangangailangan nito. Kapag binitawan mo, hindi ka nagiging mahina, nagiging magaan ka. Ang pagpapatawad ay hindi pagsuko, ito ay paglaya. Sining ito ng paglalagay sa lupa ng mga tanikala na hindi mo kailanman dapat pasan. Pangatlo, mamuhay ng may layunin. Ang pusong walang direksyon ay palaging maliligaw sa dilim. Tinawag ito ng mga Stoic na nasimpatya. Ang ideya na bawat kaluluwa ay konektado sa iba. Sinulat ni Marcus, ang nakakasama sa pugad, nakakasama sa pukyutan. Hindi ka isinilang para mabuhay lang para sa sarili mo. Ang puso ay tumitibok upang maglingkod, magbigay, at kumonekta. Ang layunin ay hindi bagay na hinahanap. Ito ay bagay na nililikha mo sa pamamagitan ng pagkilos. Kaya magmasid ka. Kailan ka pinakabuhay ang pakiramdam? Kapag tumutulong ka sa iba, kapag lumilikha ka, nagtuturo, nagbibigay, o nagmamahal.
Mga pahiwatig ang mga sandaling iyon, ang kumpas ng puso mong itinuturo ka pauwi. Magsimula sa maliit, tulungan mo ang isang tao, gumawa ng isang mabuting gawa. Huwag kang maghintay ng perpekto, magsimula sa taos puso. Dahil ang pusong nagbibigay ay hindi nauubos, ito'y lumalawak, umaapaw, nagiging di matitinag. Isulat mo ito at panindigan, ang puso ko ay hindi lang tumitibok para mabuhay. Tumitibok ito para magmahal, maglingkod, at kumonekta. At kapag isinasabuhay mo ang katotohanang iyan, hindi na muling manhid ang iyong puso. Ngayon na naiintindihan mo ang esensya ng tatlong prinsipyo, ang tanong, magkakaugnay ba sila? Ang tatlong tuntuning ito ay hindi magkakahiwalay. Bumubuo sila ng bilog ng muling pagsilang. Kapag inayos mo ang isip mo, binibigyan mo ng direksyon ang katawan mo. Kapag sinanay mo ang katawan mo, binubuo mo ang lakas para sa puso mo. At kapag binuksan mo ang puso mo, pinapaypay mo ang apoy na nagpapaningning sa iyong isipan. Ang isip ang iyong kompas, ang katawan ang iyong sisidlan, at ang puso ang iyong apoy. Kapag bumagsak ang isa, bumabagsak ang buong paglalakbay. Pero kapag gumagalaw silang tatlo ng magkakasundo, nagiging hindi ka mapipigilan. Si Marcus ay lumaban sa anxiety. Si Seneca ay nagduda sa sarili. Si Epictetus ay nawala ang kanyang kalayaan, ngunit natagpuan ang panloob na kapayapaan. Wala ni isa sa kanila ang perpekto. Sila ay naging matatag lang. Araw-araw, isang pagpili, isang hakbang pasulong, at sapat na iyon para baguhin ang kasaysayan. Hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang magpakita araw-araw at maging tapat sa iyong landas. Hayaan mong ikwento ko sa iyo ang isang kwento. Ilang taon nang nakalipas, isang lalaking nagngangalang James ang tumama sa pinakailalim. Pagod sa trabaho, malayo sa pamilya, at lumulubog sa pagdududa sa sarili. Isang umaga, nagpasya siyang ayusin muli ang sarili niya sa paraang Stoic. Sinimulan niya sa pag-aayos ng isip, tatlumpung minutong pagbabasa ng Marcus Aurelius imbes na pag-scroll. Pagkatapos ay katawan, malamig na paligo, araw-araw na pagtakbo, disiplinadong tulog.
Sa huli, ang kanyang puso, pagpapatawad sa kanyang ama, pagbo-volunteer sa isang shelter, pagkatutong magmahal sa pamamagitan ng paglilingkod. Makalipas ang ilang buwan, hindi lang nagbago ang buhay niya. Nagbago ang kanyang enerhiya. Tumigil siya sa paghabol ng kaligayahan at sinimulan niya itong isabuhay. Siya'y naging kalmado, nakatapak sa lupa, hindi nayayanig. Iyan ang kapangyarihan ng tatlong Stoic rules, hindi bilang pilosopiya, kundi bilang araw-araw na pagsasanay. Dahil ang pagbabago ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagkakahanay, isip, katawan, puso. Kapag kumikilos silang parang iisa, walang makakasira sa iyo. Konklusyon, ayusin mo ang isip mo at maayos mo ang buhay mo. Sanayin mo ang katawan mo at mapapalaya mo ang kaluluwa mo. Pagalingin mo ang puso mo at hindi ka na muling maliligaw. Hindi ka isinilang para lang mabuhay. Isinilang ka para magising. Hindi kailangan ng mundo ng isa pang kopya. Kailangan nito ay ikaw, ang hilaw, tapat, makapangyarihan, at hindi matitinag na bersyon mo. At kapag sinimulan mo ang landas na ito, malalaman mong may isang malalim na katotohanan. Wala nang lumang buhay na babalikan. Ang mayroon lang ay bagong buhay na naghihintay na angkinin mo. Isulat mo ito ng malalim sa isip mo. Ako ang may akda ng sarili kong pagbabago. Ako ang mandirigma ng aking isipan, ang tagapagbantay ng aking katawan, at ang tagapangalaga ng aking puso. Ngayon tumindig ka ng matangkad, huminga ka ng malalim, damhin mo ang tahimik na apoy sa loob mo, at gawin mo ang unang hakbang, hindi bukas, hindi balang araw, kundi ngayon. Nagsisimula ang paglalakbay mo hindi kapag gumaan ang buhay, kundi kapag nagpasya kang maging mas malakas. At kung ang mensaheng ito ay sumasalamin sa iyo, huwag mo lang panoorin, isabuhay mo ito. Ibahagi mo ito sa isang taong kailangan ding magising. Mag-iwan ka ng marka, hindi lang ng view. Pindutin mo ang like kung pinaalala nito sa iyo ang sariling lakas. Mag-subscribe ka para maglakad tayo sa landas na Stoic bawat linggo. At sa comments, isulat mo ang isang pangungusap.
Isang pangako sa sarili. Sinisimulan ko ang aking pagbabago ngayon dahil kaya mo. Dahil kailangan mo. Dahil hinihintay ng mundo ang nagising na ikaw. Maraming salamat sa panonood.